Anong ganap sa mundo ng showbiz? Diretsahang tinanong ng isang kaibigang reporter ang manager ni Paolo Contis. May nalalaman nga ba ito sa status ng love life ng aktor? Ayon kay Lolit Solis, aware daw siya na may kumakalat na balita na nagkakaproblema si Paolo at ang nobyang si Yen Santos. Pero giit ni Lolit, maniniwala lang daw siyang split na nga ang dalawa kung mismong si Paolo ang magsasabi sa kanya. Sa ngayon, Paolo hasn't spoken to her about that. Not yet. Sinbukan ba ni Lolit na tanungin mismo ang kanyang alaga? Posible kasing mag-confide sa kanya ang aktor. Ani Lolit, naging ugali na raw niya ang hindi nag-uusisa tungkol sa pribadong buhay ni Paolo. Basta hangad niya para sa kanyang alaga'y masaya ito. At kung meron mang problema sa pagitan nina Paolo at Yen, Lolit can conjecture. Siguro, nagkasawaan na. Inamin din ni Lolit that she has yet to meet Yen in person. Hindi pa rin pala naipapakilala ni Paolo sa kanya ng personal ang nobya nito. Ang tanong, a private person that he claims to be na sobra ang pagpapahalaga sa kanyang privacy, is Paolo the type who will open up? Mag-confide nga ba ang aktor sa kanyang manager knowing na mismong si Lolit ang maaaring magkalat kung ano man ang ipagtatapat nito?
Naipalagay mo maghiwalay talaga si Paolo at saka si Yen?
Hindi ako maniniwala habang hindi nagsasalita si Paolo. Kasi parang, oh, parang pinoproteksyon na niya pa eh.
Nahiwalay na sila.
Baka meron pang way na magbati sila or whatever. Pero pag sinabi na niyang, hiwalay na kami, doon ako maniniwala.
Pero hindi, hindi, hindi ba sa'yo nag-open si Paolo?
Ako hindi ko siya tinatanong, no?
Pero anong pakiramdam mo sa setup nila ngayon? I mean, yung, yung nafe-feel mo.
Para namang okay siya, para namang happy siya.
Boto ka kay Yen, di ba?
Okay lang. Oo, basta kung, kung sino ang makapagpaligaya kay Paolo.
Bakit okay?
Kasi ang kailangan, hindi.
Maligaya ba siya?
Kailangan ni Paolo isang strong na kapartner eh. Parang yung, parang yung makontrol siya, masusundan niya, may respeto siya.
So feeling mo si Yen yun?
Sana, hindi ko pa naman, hindi ko naman kilala ng close, ganun ka-close yun.
Nag, nakachika mo na si Yen?
Hindi pa.
Ever? Hindi sa'yo, hindi pa sa'yo napakilala ni Paolo.
Hindi pa. Ang alam ko lang, ano, dati siya ni ano.